Yan na po sila mga idol. Ayan, so nagdadagdag na tayo ng tubig natin mga idol. Wow, at least makita nyo na po medyo clear na yung ating tilapia. Hello, good morning mga idol. So ngayong umaga po mga idol, nagpakawala po tayo ng ating tubig dito sa ating biofloc. Ayan, at ito na po mga idol oh. So at least ngayon po kasi mga idol is February ten at saka uh, four days or five days to go mga idol, mag uh, ano na po tayo, mag uh, partial harvest dito sa ating tilapia sa biofloc. So ngayon po mga idol, ang nagawa po natin, nag-drain po tayo lahat-lahat, mag one hundred percent total drain po tayo para makita natin kung gaano na po talaga kalaki at saka gaano karami ang natirang tilapia natin dito. Ayan, at saka maya po after pag-replace po natin ng tubig, yan, ito na po yung ating uh, Ocealis na finisher feeds. Yan, mag uh, finisher na po tayo mga idol, papakain sa kanila mga idol. Ayan, oh, nagdi-drain po tayo, umiikot yung tubig. Ayan, at kumukunti na yung ating tubig mga idol. Ayan, oh. Ayan, nakikita natin yung ating tilapia. Maybe later po mga idol, pag clear na po yung tubig, kitang-kita po talaga natin yan sila kasi unti-unti pong nadidrain na yung ating mga tubig mga idol. Yan, oh. Wow. Nandiyan na sila. Ating mga tilapia. Ayan, sa ilalim yung iba. Ayan mga idol, ito na yung ating mga tilapia. Yan. Sobrang dami po talaga nila mga idol. Nagkarga na po tayo ng tubig dahil uh, na-stress na po agad sila. Yan, sa sobrang dami. Siguro kinapos agad sila ng dissolved oxygen. Yan sila, oh. Wow. Sana makaabot tayo dito ng five hundred kilos mga idol. Yan. Sobrang dami nila. Ating mga tilapia. Malalaki na yung ating tilapia. Nag-average po tayo ng six pieces to five pieces one kilo mga idol. Dito sa kabila natin mga idol, oh. Ayan. So pinatay muna natin yung aerator papunta dito kasi hindi naman nakakaabot. Ayan, dyan muna natin na, uh, na full force. Yan, ganyan po paano umiikot yung ating tubig mga idol, oh. Yan, sana mapanood niyo po yung mga unang episode ng video natin kung paano pinapaikot yung tubig. Ito papunta doon, yan, papunta doon mga idol. Yun po papunta dito. At the same time, ito papunta dito. So ang ending po, umiikot ng umiikot. Ito po is clockwise. Samantalang dito naman po mga idol, ang style po natin is counterclockwise po ang pagpapaikot ng tubig natin dito mga idol. Ayan, ganyan sila, oh. Wow. Ating mga tilapia. Tilapia babies. Yan. So mag-harvest po tayo. Start harvest February fourteen po dito mga idol. Yan. Sobrang taba ng ating mga tilapia. Makita niyo po yung kanilang mga tiyan. Yan, oh.
Yan. So hindi talaga uniform po mga idol. So sa na-observe ko po ngayon mga idol, sa ating three thousand tilapia fingerlings sa nine square meter is medyo mo mabagal yung kanilang paglaki po mga idol compare doon sa ating two thousand tilapia fingerlings sa nine thousand square, uh, nine square meter mga idol. Ang two thousand fingerlings natin sa nine square meter, medyo mabilis yung kanilang paglaki compare sa three thousand sa nine square meter. Medyo alanganin siya sa ngayon kasi inabot po tayo, kaka five months lang po nito siya mga idol. Ayan. Yan, hindi din talaga uniform lahat-lahat. Yan, medyo overstocking po sa ganitong mga idol. Yan, at medyo mataas-taas na yung ating tubig. Yan, dito mga idol, oh. Malalim pa po yan siya dito mga idol sa pinaka-center ng ating drain. Ganyan, oh. Malapit na po sa tuhod. Yan, ganyan siya kakapal yung ating mga tilapia mga idol. Yan, sobrang dami. Oh. Ang dami nila dito sa pinaka-center ilalim. Yan sila mga idol. Oh. Yan, oh. Tapos sa hangin. Pero hindi naman po sila mamamatay mga idol dahil uh, yan, may bumabagsak naman na hangin. At the same time, malapit na pong umabot sa aerator natin. Papandarin na po natin mga idol. Hindi naman umabot ng thirty minutes. Ayan. Ganyan sila kakapal mga idol. Yan, lalo dito sa pinakailalim. Oh. Yan. Purong-purong tilapia. Ayan, oh. Wow. Yan, hanggang dito pa po. Oops! Nakaka-slides. Yan. Purong-purong tilapia. Hanggang dito pa sa atin. Sobrang dami nila. Yan, hanggang dito. Oh. Puro tilapia. three thousand tilapia fingerlings po ito siya mga idol sa nine square meter po natin na biofloc pond. Yan, siguro mga fifteen to twenty percent siguro ang ating estimate na mortality rate. So, kung may allowance po tayong ten percent na mortality rate, siguro mga eighty-five to ninety siguro ang ating survival. Yan, depende yan siya mga idol. Hindi talaga natin nabilang kung ilan yung ating mortality rate. Estimate lamang po yun siya mga idol. Ah. Yan. So, nine square meter po ito siya mga idol. Yan. Medyo delay. Compare po doon sa ating unang uh, tilapia. Yan na, na two thousand tilapia fingerlings sa nine square meter kung saan naka-harvest po tayo ng one hundred ninety-one kilos. Yan, mas mabilis po yun na batch. Lumaki mga idol compare dito sa three thousand tilapia fingerlings. Dahil doon is apat na buwan, nakapag-start na po tayo ng harvest. Compare dito sa ating uh, three thousand. Pero dito po is nag-start po tayo ng size twenty-two na tilapia mga idol.
Yan, so nasa five months po talaga siya ang harvest ko nga. Size twenty-two ang ating papakawalan na tilapia fingerlings. Yan, meron tayong bulag. Yan oh. Wala siyang mata. Walang mata oh. Uy, bulag. Kabila lang may mata. Nabulag siya. Bulag na tilapia. Yan, sobrang dami. Hindi ata ito maubos kainin. <laughs> Grabe. Nakakatuwa po mga idol. Yan. Success po tayo sa Biofloc. Maraming salamat po sa Cardi's Aqua Farm. Yan na nag-sponsor sa atin ng fingerlings na three thousand tilapia fingerlings po dito sa ating nine square meter po mga idol. Yan, located po sa Polonuling, Tupi, South Cotabato, ang Cardi's Aqua Farm. Yan, quality, improve, excel uh, breed ng ating tilapia. Yan po mga idol, oh. Salamat po sa Cardi's Aqua Farm. Siyempre, sa probiotics na gamit natin, ang Orobiotics po mga idol na aqua nitrifying at saka aqua maintenance. Yan, dahil sa probiotics po mga idol, yan, success po tayo dito sa ating biofloc technology. Yan, kung saan backyard lamang po, meron tayong three thousand tilapia fingerlings sa nine square meter. Wow, yan oh. Nag-hibernate sila, kulang sila sa oxygen. Yan, kulang sa oxygen mga to. Mababa ang dissolved oxygen. Yan, malapit na sa ating aerator. Yan, ganyan sila kalaki. Ay! <laughs> Hala, sige. Wow. Stress sila. Pero mamaya pagpakainin natin to, wala, matakaw to ulit. Ganyan ang tilapia. Pero kapag hito, ganituhin natin. Naku, hindi na yung kakain. Yan. Yan doon sila. Yan na po sila mga idol. Ayan. So nagdadagdag na tayo ng tubig natin mga idol. Wow, at least makita nyo na po. Medyo clear na yung ating tilapia. Wow, ang dami po nila. Nakakatuwa po. Yan hanggang doon, oh. Wow. Sobrang dami ng three thousand tilapia fingerlings natin dito na nalagay. Yan, so na-observe lamang natin na yan, oh. Medyo hindi talaga sila uniform mga idol. Yan, may mga extra large na. Kumbaga yung mga shooter talaga. Ayan. Meron din po namang katamtaman, meron din namang mga parang, parang nabansot po mga idol. Wow, sobrang dami nila. Ayan. So next video natin mamaya kukunan po natin yung clear na po na lumalangoy po sila at saka nagpapakain po tayo mga idol. Wow. Tilapia. Tilapia farming. Yan. Backyard farming po ito siya mga idol ha. Sobrang liit lang ng area natin. Yan. Pero kaya po natin mag-stock ng ganyan po kadami. Ayan.
Yan. Salamat at saka nag-survive tayo dito using Orobiotics po mga idol. Tested and proven sa biofloc ng ating tilapia at saka hito mga idol. Yan. Soon po mga idol, next po nating tilapia, magja-giant gourami na naman po tayo dito sa ating pond. Yan, masubukan na naman natin yung giant gourami. Ayan, sa mga gustong mag-alaga din ng giant gourami. I think parang tilapia lang din siguro yun siya mga idol, oh. Oh. Ayos. Sana hindi po sila na-stress or kahit na-stress sila, sana huwag po silang mamatay. Ayan, dahil uh, mabagal po yung ating tubig mga idol na kumakarga. Yan sila, oh. Wow. Ang dami. Ayan mga idol, so first time natin magpapakain ng ating uh, finisher. Malalaki pala to. Yan, oh. Yan, Ocealis finisher mga idol. At saka yan po mga idol, puro nangingitim lang yung <laughs> ating mga tilapia. Sobrang dami. Ayan, oh. Magpapapakain na po tayo sa kanila. Yan, hanggang dyan pa po yan siya mga idol. So nangingitim lang sila mga idol, oh. Porong-porong tilapia. Hello mga tilapia. Try nga. Wow. Wala na. Hmm. Yan po sila mga idol, oh. Ang ating tilapia. Yan. Finisher feeds na tayo sa ating tilapia. Yan. Yung iba andun pa, oh. Yan. Ubusin natin to. Isang buong ganito. Wow. Yan, mabilis na sila mabusog kasi malalaki, oh. Yan. Tilapia. Alright. Hmm. Medyo mahina pa sila kumain. Stress pa. Yan, nagdadagdag pa po tayo ng tubig mga idol.